Hello, what's up guys? So nandito kami ngayon sa libingan ng Bayani dahil may service sila dito ngayon, madaling araw. Every April twenty-five yon. So taon-taon may ganito silang service. So naghahanap na lang ako ng parkingan. Dito nilibing si Marcos. Ayan. So dito tayo banda. Ayan, maraming nag ano dito. So dito na lang ako banda. Napakaluwag pala dito. Ayan o, kung makita niyo, ang daming cross. Ayan. National Scientist and National Arts. Napakalawak nitong libingan ng bayani. May airplane pa oh. Eh, malapit lang kasi ito sa airport. Ay, daanan ng airplane. Uh, napakalawak nito guys. Ayan. Yan lang yung C five road dyan oh. Teodoro M. Locsin. Born December twenty-four, nineteen fourteen. Died January twenty-one, two thousand. So yan, dumating kami dito bago mag five thirty dahil ang service nila ay saktong-sakto five thirty. So didiretso na kami ng opisina ni boss. Ayan.
One hour later.
So ayan guys, tumawag na si boss. So puntahan ko na siya. Naglalakad na daw siya. Ayan, paikot lang to eh. Parang siya lang yata ang unang aalis ah. Yung iba kakain pa yan. Sana ba siya naglalakad na daw? Oo. Okay lang dyan. Naglalakad na daw siya eh. Sana si boss? Ayan. Naglalakad na.
Ayan, natulog ako ulit guys pagdating dito sa opisina dahil kulang ako sa tulog. Mahirap matulog kagabi dahil sobrang init at saka maaga yung gising namin, alas kwatro. Nakatulog din ako ng mga isang oras dahil dumating kami dito uh, mag seven o'clock. So, natulog ako agad. Ngayon ay eight fifteen, nagising ako eight fifteen. Okay na, nakakabawi na ako, nakakapag-charge na. Alright, so may inutos sa akin si boss mga nine o'clock. Diyan lang malapit sa Shangri-La Mall lang, sa EDSA, Shaw Boulevard. Kaya pupunta ako ngayon mga eight thirty, pupunta na ako doon. Yan, eight twenty pa lang. Ayan, eight twenty pa lang.
A few minutes later.
Ah, dumiretso lang, inunahan ako. Bastos tong nakamotor to ah. Pinagalitan ng guard. Agam. Ah, napakalita ka tuloy. Sumisingit eh. Bastos talaga. Alright guys, nandito na ako ngayon sa Shangri-La Mall parking. Ayan. So medyo maluwag pa dito sa level three. Ayan, ito lang yung EDSA. Ayan yung Shaw Boulevard Station sa M R T. Ayan. Eh, so wala pang alas nuwebe kaya kakain muna ako. Wala pa ako almusal eh. Pero mag alas nuwebe na. Kain muna ako. Yan. Ano siya sa sayad?
Ah, dito lang ako kain sa likod sa sasakyan. Ito pala pagkain ko guys. Ayan, meron tayong kamatis. Pares natin sa ating piritong hiwas. Ayan, bilong-bilong sa Bisaya. Alright, lamon guys, lamon. Ayan, may dumaan na M R T oh. Galing sa northbound papuntang Baclaran. Punuan. Tayuan pa yung iba. Ayan guys, nandito na tayo sa H S B C. Ayan, close pa yung mall pero H S B C bukas na. Si guard B C.
A few minutes later.
Alright guys, natapos din. So babalik na tayo ng opisina. So saglit lang ako doon dahil uh, follow up lang naman yon. Grabe, alas nuwebe pa lang ngayon. Sobrang init na. Lalabas ka lang saglit. Pawis na pawis ka na. Ayaw ko na sa air. Ayan, pagas muna tayo dahil coding to bukas. Iba yung sasakyan gagamitin bukas, Fortuner. Kaya kailangan tong pupunuin natin. Full tank.
three thousand four.
<laughs> Kano na lang ang laman?
three four ninety-six pa. Kaya pa mag-full tank.
Kaya pa. Kalahating tangki lang to eh. Kaya siguro mga one five lang to. Or lagpas pa. one nine eighty-one. Sige, dagdagan mo pa ng ano hanggang baka kaya pa two thousand. Ah.
Wala na.
Uh, okay na. Okay na yan. Alright. one nine eighty-four.
Ay, grabe.
<laughs> Baka raming damit ka niyan.
Nako, mag-aalas diyes na.
<laughs> Thank you.
Thank you, kaibigan.
Thank you.
Ingat, ingat.
Alam nyo na, alam nyo na.
Silipin natin kung magkano yung balance natin. Gamitan natin ng mahiwagang salamin. Mayroon pa tayong ah, mayroon pa tayong one thousand five hundred eleven. Mayroon tayong last load. Mayroon tayong one thousand five hundred na titira sa ating ano. Sakto yan sa Lunes dahil sa Martes ah, katapusan na. So sa Miyerkules, panibagong load na naman yan. Alright. So yun guys, aakyat ako kay boss. Bigay ko to yung form. Yan. Pinadala niya kanina.